Brother, bakit po kailangan magsuot ng proper attire sa loob ng simbahan? Ang sagot ko dyan ay respeto. Respeto sa dalawang templo, ang ating katawan at ang simbahan. Ang sabi sa CCC, the human body shares in the dignity of the image of God. It is a human body precisely because it is animated by a spiritual soul, and it is the whole human person that is intended to become the body of Christ, a temple of the Spirit. Isa pa, the Holy Spirit makes the church the temple of the living God. Klaro po mga kapatid, ang katawan po natin ay templo ng Espiritu Santo. Ang simbahan din ay templo ng Espiritu Santo. Tandaan natin ang sabi sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang kanyang Espiritu? What we wear reveals how we see ourselves. Kaya siguraduhin ang ating mga suot ay nagbibigay ng respeto sa ating katawan at sa simbahan. Brother Jude OP po, enjoy the rest of the day.